Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakita sa isang gastropub sa Westgate, Alabang, Muntinlupa nitong Sabado ng gabi, January 6, 2024, ang Kapamilya stars na sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Ilang mga customer sa paligid ang nakakuha ng video sa dalawang celebrity, at kumalat ito sa social media. Bagaman hindi gaanong malinaw ang video, kitang-kita pa rin na magkatabi sina Richard at Barbie sa isang mesa kasama ang ilang kaibigan. Napansin din ng mga nakakakita sa kanila na tila masaya at magkasundo ang dalawa. May nagbigay ng impormasyon sa pep.ph na bantay sarado ni Richard si Barbie. Patunay sa maayos na pagtrato ng aktor sa aktres. Isa ring patunay ang kwento ng source tungkol sa pagiging gentleman ni Richard nang inalalayan umano niya si Barbie papuntang comfort room. Sa ngayon, hindi malinaw kung ano ang totoong relasyon o sitwasyon sa pagitan nina Richard at Barbie. Sila ay mga naging co-stars sa dating teleserye ng ABS-CBN na FPJ's Ang Probinsyano. Ang nasabing pangyayari ay naging matinding usapin, lalo na't ito ang unang pagkakataong nakitang kasama ni Richard ang isang artista na babae matapos ang balitang hiwalay na siya sa asawang si Sarah Lahbati. Si Diego Loyzaga naman ang huling naging kasintahan ni Barbie, ngunit mula nang maghiwalay sila, wala nang alam ang publiko sa kaganapan sa personal na buhay ng aktres. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.